Kathryn Bernardo, ipinagtanggol na ni Chie Filomeno. Daniel Padilla, nagsalita na tungkol sa kanila ni Kathryn. Matapos ang pag-amin sa hiwalayan ng ex-boyfriend na ngayon ni Miles Ocampo na si Elijah Canlas ay tila hindi naman natapos dito ang blind item na inilabas ng isang sikat na artikulo. Inakala ng mga netizens at ng ilang fans na ang tinutukoy sa blind item ay sina Miles Ocampo na at Elijah Canlas. Ngunit muli nilang binusisi ang mga clue kung saan inilabas ang blind item. Nakasaad kasi doon na tila real-to-real couple ito, love team, at nasa iisang management na taliwas sa blind item kay Miles Ocampo at Elijah Canlas. Bukod dito, trending naman ngayon ang ginawang tweet ni Chie Filomeno, ang isa sa mga malapit na kaibigan ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla. Bukod sa pagiging malapit na magkaibigan ni Kathryn Bernardo at ni Chie Filomeno, magkasama din sa trabaho si Kath at si Chie sa kanyang A Very Good Girl na pelikula. Sa isang tweet ay tahasang binanggit ni Chie Filomeno ang isang netizen kung saan nagpapakalat umano ng hindi magandang balita tungkol sa kanyang kaibigan na si Kathryn Bernardo. Ani ni Chie, "I know who you are. Nakasama ka namin sa Cebu, di ba? Sa loob ng kotse na pinalabas ka ng marshal kasi hindi ka naman kasali sa prod team. Pasalamat ka, mabait si Kath. You'll spread fake news pa. Tapang mo naman." Hindi dito natapos ang pag-tweet ni Chie Filomeno tungkol kay Kathryn Bernardo at sinundan pa niya ito ng isa pang tweet kung saan binanggit na nito ang pangalan. Kasunod ng kanyang mahabang tweet, ani ni Chie, "O bakit ka naman nag-private, Cristel?" Bukod dito, tila may isang video na kumakalat din ngayon na interview ni Daniel Padilla tungkol sa kanila ni Kathryn Bernardo. Ani kasi ni Daniel, nagtataka umano ang aktor na si Daniel Padilla kung bakit kailangan problemahin ng iba ang kanyang problema, gayong hindi naman sila involved sa kanyang buhay. Dagdag pa ni Daniel Padilla, nais umano niyang ingatan ang kanyang personal life.
Problema na hindi mo kailangan problemahin. Di ba? Ngayon kasi may mga bagay.
Lalo muna kasi nga, kailangan ko pangalagaan din yung personal life ko and may peace, di ba? Peace of mind. Yan lang.
Ikinagulat naman ng mga netizens ang mga pahayag ni Daniel Padilla dahil dati naman umanong publiko ang kanilang relasyon ni Kathryn Bernardo at ngayong mayroon silang issue ay bigla nitong binanggit na nais lamang nilang maging low profile. Hanggang sa kasalukuyan ay wala pa ring inilalabas na final statement o official statement sa pagitan ni Daniel Padilla at ni Kathryn Bernardo tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon.